Birthday to you. Happy birthday. Dahil po birthday ni Russell, ay kami lang po.
Oo, kami-kami lang po.
<laughs> Hindi wala si Jipoy.
Ah, wala si J-Poy. Sorry, J-Poy.
Sorry, Jipoy.
<laughs> Sorry, J-Poy.
Ayan.
See you tomorrow, J-Poy. J-Poy, bukas na lang. Invite ka namin, doon lang kami sa bahay. Simple lang para ma-celebrate lang. O, kabagyuhan. Dito kami sa Southwoods kasi nakapag-meet kami sa psychologist po ni Ninita. So, dito po kami ngayon kasi nag-meet po kami sa mami po ni Doc Lexi na sponsor po ni Mylene.
Ayan.
At saka, pinabilhan din si Mylene ng shoes.
May Wow. Ngayon po ay
Ayan, ano? Ano? Nakabili ka na?
Gagala.
Oh, nasaan yung bibili?
Opo.
Okay. At shout out po doon sa mga nakita namin dito sa Southwoods. Dahil birthday daw ni Russell.
dahil birthday ni Russell, o tara na.
Walang ulan.
Kakain tayo.
Nakarap na mag-ano nga kayo dali.
Patingin.
Hindi, mag-ano pati kayo dito, dali.
Dali!
Mas po natin. Oh, for the play. Dahil po birthday ni Russell. Wow. May cake pa siya.
Oo. May cutie ano ka.
Kami lang po, hindi po namin kasama si Jipoy.
<laughs>
Pasensya ka na, Jipoy.
Oo, kasi mapagyo.
Bukas na po.
Bukas na lang tayo. Ayan.
Kasi, ikaw hindi.
Maganda sa gitna.
Oh.
Dapat may cake na kayo kay
Ayan, celebrate na po namin ang birthday ni Russell. Happy birthday, Russell.
Thank you po.
Wow.
Diba? Ang kay, ano, kay Russell.
First time na mag-birthday dito si Russell, di ba? First time, August siya dumating nung nakaraan ata eh. Ah, pangalawa na ba? Sorry. Pangalawang birthday na pala niya. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Okay, thank you po. Happy birthday, Russell. Nagulat si Russell. Nagulat ka ba? Ah.
Thank you. Ayan. Happy birthday.
Happy birthday, kain tayo.
Talaga? Talaga?
Kain ka, Russell, ha? Masaya ka ba, Russell? Wow, sobrang daw saya ni Russell. Ah.
Eto na, oh. Niyan, pakbet. Kalabasa, oh. Nakuha lang ako.
Baka may magtaka bakit wala si Jipoy. Pasensya ka na, Jipoy, kung hindi ka namin kasama. Kasi naipagkita lang kami sa sponsor ni Mylene.
Thank you, Tita. Thank you, Ma'am Edna.
Thank you po, Ma'am Edna.
Kalabas na lang. At thank you po sa, ano, sa, ayan, pangkain. Binigyan po kami ni Ma'am Edna ng Kumain na lang daw kami ng merienda. Sakto po. Talagang lumabas din kami para simpleng celebration lang po sa birthday ni Russell.
Busog na kayo? Yung mga tabi ni Russell, nabusog?
Busog na busog po.
Wow, busog na busog niya.
Hanggang to, ubos po.
Wow.
<laughs>
Wow.
Masarap.
Hi.
Hindi siya masyado matamis.
Hindi ka nakain ng ice cream? Yan, kamusta Russell?
Ingat. Ayan, nakapag-dinner na.
Huh? Masaya ba ang birthday mo?
Dito, dito, dito.
Masaya at busog.
Ha?
Masaya at busog.
Masaya at busog ka?
Opo.
Ayan, nag-advance.
Wow.
Okay, nag-advance ano lang po kami, dinner. <laughs> For the celebration ng birthday ni
Ni Russell.
Celebration.
<laughs> Russell. Ayan, shout out. Shout out po kay Ma'am Eds. Thank you so much. Ayun, yung <laughs> instead na merienda, nag-dinner na lang po sila.
Ay, naman.
At sakto naman po birthday po din ni Russell bukas.
Ayan. Birthday ni
Ayan na.
Videoan mo ko kasi sa 20 na.
Simple celebration. Kami, kami, kami lang. At kay Doc Lexi, shout out. Thank you so much.
Shout out po.
Ayan. At nakapamili na si Miley ng kanyang shoes. At ayan.
Thank you po sa allowance po.
Oh. Shout out Nanay Annie. Ma'am po, Tita Carmen Custodio, kamusta ka dyan?
Tita Carmen, shout out po.
Ingat ka lagi. Kay Nanay Annie, kay Ma'am Elizabeth, at may bagyo po ngayon.
Kay Nana Amy.
Ingat po kayo, Lola.
Malakas po angin at ulan. Ingat po.
Yan lang po, kaya kami nakapunta dito sa mall dahil po ay nakipagkita nga po kami dahil aalis na po bukas si
Shout out kay
Ma'am Ina.
Ma'am Edna. Ayan.
Oo, pauwi na ng California.
Ayan, nakipagkita po lang dito sa Southwood Mall.
Ingat po, Tita Eds, ay Ma'am Eds. Ingat po, Ma'am Eds, sa pag-alis. Happy trip.
Wow. Happy trip po. Ingat po kayo sa biyahe.
See you next year.
Bakit sa amin bibigay? Sino ba may birthday?
<laughs>
<laughs> Ah, sige, sige.
Mag-ano po kami, bibili.
Ayan. Susukat daw sila ng damit. Bilhin niyo si Russell ng damit.
Ayan na.
Oo, oh, ayan.
Ibang pantalon.
Namili.
May ganito si Sine.
Regalo ako sa'yo.
Eh! <laughs>
Bakit ayaw mo? Tatawa ka.
Medyo ano.
Hindi, ganda yan.
Gusto mo ito, Russell? Ha, Russell?
May stretch kasi yan.
Ah, maliit daw. Ayaw niyo ng maliit. Gusto niyo yung malaking bag.
Malaki ate sa kanya.
Ito, may maliit na.
Oh, ito na lang, Russell. Oh.
Eh, hello, Louie. Ang cute. <laughs> Ano ka kasya dyan? Ano po yung laman dyan?
<laughs> Oh, ang ganda. Ayan, namimili po sila ng damit nila. Wow, pili na kayo. Binibilang ko na ng bag. Ang mahal-mahal pala ng bag na yan, maliit na yan. Ito ba wala ganito, ma'am? Oh, <laughs> 2899. Kala mo mura yung bag na yan.
Naku, ang dami naman nila doon ba?
Oh. Mahal yung bag na yan, eh, ma'am. Ikaw niya.
Ayaw mo, Leia? Ayaw mo?
Oh, alin pa? Oh, bawal. Wow. Oh, ayan. Bibili po namin si Russell ng cake.
Ayan. Hello po.
Maraming salamat po, Grandpa.
Ayan, Grandpa, susurpresahin po namin bukas ng umaga si Russell.
Ayan. Ayan.
<laughs>
<laughs>
Expiry date po, August 1.
Ayan, dito po kami sa Mary Grace. Para maiba naman. Ayun, hindi naman pala lalapad. Mary na Mary talaga, si Grace. <laughs>
Dito na po siya, ma'am. Or kayo na po?
Kasi ako lang.
Susulatan pa yung.
Sige, ako na pala sulatan na hindi ko lang.
Bukas po ng umaga, ibibigay po namin. Susurpresahin po namin si Russell.
So, press.
Maraming salamat po, Grandpa. Yung sobra, ibibigay na lang namin. Ibibigay ko na lang po kay Russell. Ayan, dito na po kayo mamili at dito rin po kayo kumain sa Mary Grace. Napakasarap po ng pagkain dito.
Thanks so much po.
Oh, thank you.